Ay, good morning. Oy, oy, oy. Wala tayong huli mga kamaster. Saan tayo ngayon? Naalat. Alat na nangkan. Labas na.
Pero mo yung ano mo, yung lure mo nakasabit sa ano niya. I-check mo rin kasi minsan nagkikis yung dalawang hook eh. Yun, hinabol. Hinabol ulit.
Lagi na lang si Master G C ang nakakahuli. Ayun oh. Saka nandun sa dulo si Biwas. Biwas Adventure. Ayun. Sila lang nakakahuli. Wala pa tayong huli. Hirap. Sana mabigyan man tayo ng biyaya. Parang kan tayo ngayon.
Oh, huli na naman.
Ano? Hindi pa tayo pinapansin. Wala. Medyo
Kanina, umawal kayo ah. Dalawa pa.
mag-iisang oras na ako dito. Wala pa. Wala pang huli. Ganun talaga. Ganun talaga pagka mga fisherman. May time talaga na mayroon. Mayroon time na wala.
Tayo mga master. Alis na sa Cavite. Galing ko. Ano yan, palta mo ng ano, ng split, split, split rig. Oo. Hindi, marami nang hinakot din yan. Kaya nag-ano siya, nag-rescue.
Dito kami mga kamaster sa ano, sa dati naming spot. Kita niyo yung harapan na yan, ginagawa. Yan. Pero andito kami sa kabila. Dito. Ito yung city center na dapat nabuo na sana to, hanggang ngayon wala, hindi pa nabuo. Dito kami. Dito kami sa Alcasba. Sa Alcasba to. Dito kami ngayon. Ay, ay mga kasama namin, no. Sila. Si Biwas Adventure, si Master G C, saka si ano, doon.
Isang dekada na, hindi natapos. Kaya nga.
Kinuha lang ang pera niya sa mga ano, kontraktor.
Nang alin?
Ito.
Ah, oo.
Ganda pa naman niya.
Ganda sana to, malaki to eh.
Ganda yung nasa
Hindi na itinuloy ano. Baka nga nasa ka na to, nasa, nasa twenty years na yan.
Oo. Wala pa niya yun, oh, sa harapan.
Wala pa ah.
Wala pa yan. Eh.
Tubig pa yan dyan eh. Si Master G C lang lagi nakakahuli. Wala pa tayo. Di pa tayo na papatikman kahit isa pa.
Wala pa naman, pati baka na. Tayo zero muna bago magbangon. Oo. Full na. Oo. <laughs> Naliligaw pa rin. Ganun yan.
Lagi na sa
Baka. Ah, oo, marami yun. Halos lahat mayroon. Matambaka lang naman siya, di ba?
Sabay na siguro niya lumaki. Kaya nakano na.
Hindi na siya umaalis. So ngayon mga kamaster, pan tayo ngayon, zero ngayon.
Matambaka parang adik eh. Putang ina, ulo lang malaki.
Ay, huli. Ito nga pala yung gamit ko, pero papalitan muna natin.
Paikot lang ito, paikot ba ito?
Ito mga palit. Ito ipapalit natin sa.
Sir, muna.
Ala, pakumpyakan na lang tayo nitong dalawa.
Kaya nga. Lalabanan tayo ah.
Sabi nga ng kuan, panahon-panahon.
Bagay. Mga ko niya, ano, ano siya.
Sabi nga ni Erap eh, weather weather lang.
Hey. Ayun, sumusunod si pare kayo. Oh, laki oh. Grabe naman yan. Wow, wow. Mamaw ng matambaka.
Kaya dinamo din.
Wala kaya doon sa dulo ko?
So paano mga boss? Hanggang dito na lang ako. Bye!